Ito mga idol, pagkabit ng clutch lining. Ito po yung clutch housing. Ito naman po yung clutch hub. Konting kaalaman po, tuturo ko kung paano magkabit ng clutch lining. Napakasimple lang. Kakabit po natin clutch lining ay genuine. Ito pong makina na ito ay Rusi. Rusi, Honda, yan, pare-parehas lang naman po. Sa mga may motor po dyan na walang pampagawa, ito po, panoorin niyo po para hindi na po kayo umupa ng mekaniko. Napakasimple lang po magkabit. Ito po pala ay aking in-overhaul. Kaya lang hindi ko na po naipakita paano ko in-assemble. Wala po kasi magbibideo. Kaya ito po, sa clutch lining na lang po tayo. Ito po yung clutch lining. Napakasimple lang po magkabit. Para hindi na po kayo uupa ng mekaniko. Kayang-kaya nyo na po ito. Ito po pala yung kanyang pressure plate. Ito po. Ayan. Kayang-kaya nyo po ito, alam ko. Napaka-basic lang po magkabit ng clutch lining. Share lang po para hindi na po kayo umupa ng mekaniko. Siyempre, dito po tayo mauna maglalagay. Una po nyo ilalagay, siyempre, yung clutch lining. Ito. Sunod, pressure plate. Tapos, lining po ulit. Sundan nyo lang po. Pressure plate ulit. Lining. Pressure plate. Lining. Pressure plate. Lining. Ayan po. Siyempre, lagay na po natin itong kanyang cover. Ayan. So, ayan lang po. Napaka-basic lang po.
Sa mga gagawa po nito, pag meron po kayong tanong, comment lang po kayo. So ito na po siya. Siyempre, kailangan po natin ng spring, clutch spring. Ito na po yung mga kanyang clutch spring. Ayan. Apat. Ito po yung mga, uy, palaglag. Ito na. Ayan mga bolt, pare-parehas po yan. Ayan. Ayan. Saan yung basahan dyan? Basahan. Siyempre, punasan naman natin. Ito po yung clutch bearing. Huli na yan. Ito, kaya-kaya niyo po ito mga idol. Yung pong pang-uupa nyo sa labor, pambili nyo na lang po ng clutch lining. Di ba? Share lang po para sa mga konting kaalaman. Ito na po yung kanyang mga clutch spring. So ito po. Siyempre, titingnan po natin yung kanyang clutch spring. Kung saan po yung mas mapino o mas maliit ang pagitan, yun po yung pangbaba. Ayan. Okay, lalagyan na po natin ito. Ayan na po. Basic lang po magkabit ng clutch lining. Napakarami na pong motor sa Pilipinas. Marami po dyan. Mga Rusi, Euro, ayan. TMX po, Alpha, ganyan po yan, pare-parehas lang. Ito po yung kanyang clutch hub, ay clutch housing. Lagyan natin dito. Siyempre, kung saan po nakaturo yan, yun po mas maganda natin gawin. Ayan po. Kailangan po yan magkatapat. Kung pag-asawa na yan po ang timing.
Yan po yan, lahat ng lining tapat-tapat po. Pwede rin po yan. Ayan, tapat-tapat. Depende po sa gusto nyo. Pwede rin po yan. Pero sa original po talaga yan, ito po isa ay naka separate. Ayan po. Ayan. Yung iba po talaga, ganyan po ang ginagawa nila. Tapat, tapos yung isa po nakabukod doon. Ayan na po siya. Oh. So ayan po, pwede na po natin higpitan to bago natin hugutin. Masarap po. Siyempre, ang panghigpit po nito ay kailangan pare-parehas. Sabay-sabay. Para hindi po mabali ito. Kasi na maputol po yan. Uy, okay. Sa mga hindi po may kabisado, baklasin nyo po at comment nyo lang po ako at tutulungan ko po kayo. Sayang din po yung labor kasi ang labor po ng lining ay magkano rin pagpalit ng clutch lining. Kaya ito po. Ayan, so mahigpit na po yan, pwede natin hugutin. Naka-align na po yon. So ito po, ang paglagay naman po ng clutch hub, yan lang. Napakasimple, siyempre tatapat natin. Oh. Ayos. Tapos, siyempre, meron po itong lock washer. Ano ba yan? Okay. Saan na napunta? Naku po. Lang. Saan napunta yung lock washer niya? Nako. Lang. Napunta na yung lock washer.
Wala kita dyan. Mga dyan. Ako, yun lang. Wala pa yata. Yun. Ito po, yung lock washer. Ito po, hindi pwedeng mawala ah. Ito po, hindi pwede ito kasi pag wala po ito, lalabas po ito pag umandar. Iingay yung makina. Ito po yung lock washer. Ayan po. Okay po yan, kahit baliktaran, pwede po. Siyempre, pag humalpak na po, papaikot nyo po yan. Tatapat nyo rito. Ayun. So, ito po, yung clutch lining, lalagyan na po natin. Ganun pa rin po, kailangan nakatapat yun doon. Tingnan mo. Ito. Ito po, tsaka ito, kailangan magkikita. Ayan. Siyempre, hindi sa tapat. Kailangan po natin paikutin para mahigpit ah. Yun. No, madali po tayo maghihigpit.
Ayan na po. Ayan na po yung clutch lining, nakakabit na. Ito po kanyang cover. Ito. Buksan naman natin ng konti. Ano ba? Buksan natin, nakakahiya naman sa may-ari pag hindi natin nilinisan. <laughs> Kailangan pag gumagawa tayo, malinis. Sana po nasusundan nyo mga idol. Kaya pag magpapalit po kayo, kahit sa bahay nyo na lang po. Basta may gamit nga lang kayo. Ayan po, malinis na. Ito na po. Ito po, dito. Ito mo. Yan. Siyempre, ito po ay may washer. Ito palang washer niya, may nakalagay po yan na, ayan po, outside. Ibig sabihin, yan po yung nakalabas, ganyan. Hindi po pwede magkamali, kailangan nakaganyan. Outside, nakalabas po siya. Washer po dito. Ayan. Ito po yung kanyang axle nut. Siyempre, ayan. Siyempre, kailangan po natin ng ganito.
Ang tawag nila dito, Corona. Kaya tawag po ito ay washer lens. Siyempre, kailangan natin ng ito para mas mabilis ang gawa. Siyempre po dito, ganun din. Ito po, meron din siyang washer. May nakalagay din po dyan na outside. Yan, outside. Siyempre, mauuna po yan. Gunting. Uy. Okay. Then, ito, hanap ulit. Ganda. Na. Yun.
Martilyo. Para masigurado, lagyan natin ng konti. Ito, para masigurado lang. Kung wala po kayong gamit na ganito, kahit sinsel, pwede rin naman. Depende na lang po sa diskarte. O, ayan na po. Buo na po yung clutch lining. Ito, tatandaan nyo lang po kung saan nyo inalis at kung saan nyo binaklas sa mga bago pa lang. Ayan na po. Ito po palang makina na to ay in-overhaul. In-overhaul ko. Kaya lang, hindi ko na po na video kung paano ko po in-assemble yung transmission. Ito po pala yung Rusi na sinauna, yung may atras, may reverse. Stock up po yung kanyang connecting rod. Ito po, clutch bearing. Ayan. Oh. Po. So, wala na po tayo nakakalimutan. Ito po pala yung push rod ng clutch. Ayan po. Yo. Siyempre, huwag po kakalimutan itong cover. Linisan na rin natin para sigurado naman yung may-ari. Abot mo yan, pare, yung air blaster.
Aba, balik na natin. Ipit. Ayan na po, buo na. Buo na po yung ating clutch lining. Ayan lang. Hindi pa natin nalinisan tong kanyang, hindi pala natin nalinisan. Ito, ating panglinis dyan. Ayun. Hindi pala nalinisan to mga idol. Nalimutan na. Nalimutan na palang linisan tong kanyang gasket. Ito na lang, madaling nakisama, madaling linisan. Yung iba po kasi ginagamitan nila ng gasket maker o 3 band o 1101. Marami silang ginagamit. Wala, hindi na masyado nalinisan pero okay pa naman po. Talagang ito po yung kanyang gasket.
Kaya lang, kulang na po siya ng dowel pin. Nag-iisa na lang, hindi po mabunot. Ayun. Bunot. Ano ba? Ayun. So, ito na po. Lalagyan na po natin. Ayan na po. Ang kanyang cover. Ah, may nakakalimutan pala ako. Ito po pala, huwag nyo kakalimutan. Ito po palang clutch lining pag magkakabit kayo. Ayan, muntik ko na makalimutan. Ito po. Marami po kasing mekaniko, hindi po ginagawa ito. Ito po kasing clutch lining, pag magkakabit kayo, dapat patutuluan nyo po siya ng langis. Marami pong mekaniko na hindi po ginagawa to. Ayan. Huwag niyo po kakalimutan to mga idol, maglagay ng langis po sa lining. Para pag andar po niya, may baon na po siya. Ayan na po. Ito po, huwag niyo kakalimutan. Lagyan niyo po ng pabaon yung lining na langis. Ayan na po. Kabit na po natin. Ayan, ayan lang po ka-basic. Pagkabit ng clutch lining. Ayan na po. Ayan. Ganun lang mga idol. Okay. Ganun lang.